O, ano Dudong? May kaliitan ba yang ano mo? Kung three to four inches lang yan, nako, pasok yan sa mga posisyon na ibabahagi ko. Kung maliit si Junjun, tapos na ang problema mo. Kung minsan talaga, kapag may kaliitan ang ano ni Dudong, talagang hindi talaga makakaramdam ng tunay na kaligayahan ang isang babae. Oo, tama ang narinig nyo. Hindi talaga ramdam ni Inday na nakapasok na pala. Babe, bakit ka tumayo? Tapos na ba? Oh, di ba? Mapapaganon talaga si Inday. Alam mo, Dudong, ang pagkakaroon ng maliit ay hindi kailanman isang krimen o masamang bagay. Pasalamatan mo yan kung yan ang ibinigay sa'yo. Alam mo, Dudong, kahit pandak lang yang ano mo, may mga bagay na pwede mong gawin at kayang-kaya mo na hindi magagawa ng isang malaki, matulis at mahaba. Eto, makinig ka. Kailangan mo itong kabisaduhin. Para naman, kahit may kaliitan yang ano mo, nako-nako, sinasabi ko sa iyo, kapag ginawa mo ito, mapapaligaya mo, matutuwa sa'yo si Inday. Pinakauna, tumayo at maghatid. Kakaiba ang techniques na ito. Ito ay isang posisyon na magbibigay daan sa'yo para tumagos sa pinakailalim ni Inday. Yung luok-lookan niya ba, maaabot mo yon. Basta, siguraduhin mo lang ha, na nakasagad. Nako-nako, ayaw ni Inday kapag nabibitin ito. Sagarin mo. Huwag kang tumigil hanggat hindi mo naririnig ang mga tunog ni Inday na galing sa kanyang mga bibig. Kapag nagawa mo yon, kapag nadinig mo na, nako-nako, sinasabi ko sa iyo, nagtagumpay ka na paligayahin, sumaya si Inday. At pagkatapos nun, baka pasalamatan ka niya. Pangalawa, G-West. Alam nyo ba na ang techniques na ito, ang posisyon na ito ay kamangha-mangha at kakaiba at pambihira sa lahat. Ito ay ganap na makakamit kapag itinaas mo ang dalawang paa Isampay mo sa balikat mo, di ba? Yung sampayan, ganon, isampay mo. Siguraduhin mo lamang na hindi mahuhulog ang isang paa niya. Bago mo isampay ang dalawang paa niya sa balikat mo. Nako, nako, siguraduhin mo lamang na merong unan sa likod nito. Mas maganda kapag mataba ang unan. Nako, nako, kapag ginawa mo yan, tumpak na tumpak, Dudong. Panalong panalo na si Inday doon. Etong posisyon na ito, sinasabi ko sa iyo, hindi lang isa, hindi lang si Inday, kung hindi kayong dalawa ang magiging masaya. Kahit makatatlong kilos ka lang, nako nako Dudong, sinasabi ko sa iyo na talagang nakuha ni Inday ang tunay niyang happiness. Ito ba, yung sixty-nine, di ba? Tataya ka sa loto? Yun yun, maganda yung itaya ang numero na yon. Pero alam mo ba na mas maganda rin yung techniques at paraan para ikaw ay manalo sa puso ni Inday? Alam mo ba na hindi lang isa ang lumiligaya? Dalawa kayo mismo. Kaya walang talo dyan sa inyong dalawa. Kahit na hindi mo pa pinapasok ang kapangyarihan mo kay Inday, nako nako, kahit sa ganyang paraan lang, sinasabi ko sa'yo na mabilis maabot ni Inday ang tunay niyang happiness. Dapat tagalan niyo ha, hindi pwedeng tapos na agad, hindi pwede yung one minute lang. Dapat, Dudong, matagal, abutin mo ng limang minuto dahil swak na swak yon para sa babae. Kaya ko naman nasabi na kailangan tagal-tagalan dahil sa totoo lang ang mga babae ay hirap talagang makuha o maabot ang tunay na happiness. Maproseso kasi ang mga babae. Talagang kailangan nila ng mula taas hanggang baba, kailangan kulikutin, kilitiin mo para tumawa siya. Dahil, mm, nako nako, kapag mabilisan lang, walang epekto yan, Dudong. Lalong-lalo na kapag medyo kapandakan yan, nako, talagang laging malulungkot si Inday. Sinasabi ko sa iyo, totoo talaga iyan kahit tanungin mo pa ang iyong kapareha na talagang hirap na hirap silang abutin ang tunay nilang happiness. Kaya dapat kapag ginawa niyo yung numero na iyon, kailangan sinasabi ko sa iyo, tagal-tagalan mo dahil yun ang sekreto para matuwa naman sa iyo ang isang babae. So, ayan, yan yung mga techniques, mga posisyon na pwede mong gawin para maging happy si Inday. Maging happy ang isang babae sa'yo, <laughs> o diba? Kung minsan baka napapansin mo, ikaw ay Tapos na palang magluto. Tapos si Inday, nako nako, wala nga nga, tulala sa ibang tabi. Dahil syempre, nabitin siya sa mga ginawa mo sa kanya. O, di ba? Pasensya na rin kayo kung hindi ko na rin maibigkas ng maayos. Dahil alam nyo naman, baka matsugi tayo ni Lolo dito. <laughs> So, ayon. At marami pa. Marami pang mga paraan, mga posisyon. Alamin-alamin mo, Dudong. Pero itong mga iilan na ibinahagi ko sa'yo, dapat tandaan mo yon. Gawin mo na yan mamaya kapag dumating na si Inday. Kailangan mo munang maligo. Linisin mo muna yan ha. Kaukawan mo kapag ma- mahaba na ang buhok, gupit-gupit din. Kung gusto mong kainin yan ni Inday pagdating niya. <laughs> So, ayun, ayaw ng mga babae na masyadong mabuhok. Nandidiri sila. Ayaw na lang sumasagasa sa mukha. <laughs> So, ayan, maraming maraming salamat. At syempre, ganun pa man, always honor your wife, love your wife, respect your <laughs> wife. So, ayun, maraming maraming salamat. I-subscribe mo na ako kung hindi ka pa nakapag-subscribe at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!